Wake up!
Dire!
Hello, Ma'am Vegie. Nandito na po kami kila Nanang Noli para ipadala yung, ano, para ibigay yung,
Pumunta sila.
para ibigay yung iyong papasko sa kanila. Bagamat,
Magandang hapon po.
sinakit ka ba ng
Mga malamang ito. Oo.
Kumusta kayo nga? Kumusta ay?
Nilablabaan na sila kay barong tayo magkakama ka naman.
Mm.
Ay nga po. Ati amin nga guyo tak matan. Imanang ko katat.
Mm-mm.
Nga pa. Tapos naggamas-gamas ak dita.
Exercise mo. Mm.
Ang gamas ka man dita.
Mm.
Masikura na mo nga.
Mm.
Adi na pa naman iti siguro tas pa okay mo lang nga din.
Mm.
Nga awa mo ti problema dami nga ay dulin damot ko kan saya.
Mm.
Diyan nga rin makabulan nga niya ang nakapag.
Nagapanima.
Mm.
Ang lamig na.
Mm.
Nako, agkukot kayo mo sa ayaw na.
Sige.
Ang ako ko tayo nga masapan tama.
Yan. Hello, Ma'am Vegie. Nandito na po kami kila Nanang Noli para ipadala yung, ano, para ibigay yung,
Kasi pumunta sila.
para ibigay yung iyong papasko sa kanila. Bagamat huli na, huli man daw ay <laughs> masaya pa rin kasi malaking blessing po ito sa kanila. Yan. So, nagpunta po pala sila ng Pangasinan kasi namatayan pala sila kaya sila pumunta noong twenty-seven ng December. Kaya ito po ngayon, iaabot na po namin yung inyong papasko sa kanila.
Hmm.
At yan, ito po, three thousand po yung binigay niya. <laughs>
Happy New Year, Madam B J. <clears throat> Merry Christmas po. Happy New Year po, Madam B J. Uh, salamat po. Napakabait ka po, Madam B J, sa amin. Lalong-lalo na po sa aking pamilya. Kasi po, nag-travel din po kami noon. Inutangan ko nga po yung mga kon ng pamasahe ko. Gusto ko lang pong makita yung pamangkin ko pong namatay. Kaya po ito pong kung Madam B J, ito po ang hindi ko po makakalimutan habang po ako'y nabubuhay. Kalakip na po ang aking pamilya, Madam B J. Maraming maraming salamat po sa ayudang ibinigay mo po sa amin. Uh, good, God bless po. Happy New Year, Madam B J. Thank you po.
Si Jerry tsaka yung isang tinutulungan niya dun sa San Jose.
Hmm.
Yung nauubos yung mga kamay at paa niya. <laughs>
Awan, awan, awan mo ti kambalay.
Basta na yung matanagay, pastora.
Kas jay latta. Kakaasi garod buting ayan at mayroon po kayong nagkukan ay yun ay
Ano na makakikita kita
andun po yung mga kapatid, may kapatid po siyang katabi, tas merong isa dun na nadadaanan nila. Kaya lang yun nga wala pong nag-aasikaso ay yung
kaasi mo. Ay na nakaroba lang siguro adihan ko maituro din ako.
opo.
Yan ah. Inin inin na dati
Masakit ang rayuma.
pang pinit
Pagkakaya ko pa po, hindi pa ako agad-agad umiinom ng gamot.
Ay,
pinit
Kasi
opo.
Opo.
na nagitay daw.
nasasanay.
Mas maganda po na hindi nagkaroon
<coughs> Tama, oray siya.
Pero pagka mamaya-maya lang medyo.
Hmm, lalo hindi awanak ka ng pastor sa lata ng sama. Naglilita.
Hmm.
Pagka pan ginitas-gitas ni Edgar na ibawal na ka no. Hmm.
Ay, napudot.
Ah, ana nga kaya nga ipaikat ay sa nadatate lang idamon tumuti ka na kaya. Gitay rugit na dita.
Ito nga tanda mo sa
Andahan no samrid na.
Ah.
Oh, manin ah.
Are you all my personal dream?
Awan na marimariyayan si anak ko. Oh, wake up.
<chuckles> Magandang hapon, kuya.
Oh, hey. Ah, ay na.
Eh, Carla, ano kasi?
Dere. Dere.
Everything you know is in your mind.
Oh, naka nakakwa eh. Ah, tate ay apang ko isok surat kanya na nga lukluk na. Ah, kwa. Hmm. Ratan nakasiyag sa bandatan.
Tulog.
Eh, kunak kay kano pastor na ba?